Mag-iihaw po tayo ng inihaw na bangus na may palaman. Lalagyan natin ng sibuyas, kamatis, dahon ng alagaw. At yan po sili na yan ay sausawan. Ganyan po kaliliit ang hiwa ng kamatis. Ganito naman ang hiwa ng sibuyas. Yan, ganyan po kaliliit. At ang alagaw, ganyan din po kaliliit ang hiwa. Ilalagay na po natin. Paghahalo-haluin po natin yan. Ayan po ang sausawan eh. May kalamansi, sili. At saka toyo. Ayan, timplahan po natin ng asin. Lagyan natin ng paminta. Konting betchin. At paghalo-haluin lang po at ipapalaman na. Yan po ang aming dirty kitchen. Dito kami nag-iihaw, dito kami nagluluto sa kahoy. Ayan, dyan kami nag-iihaw. Ayan, paluto na po yan. At finish. Lutong-luto po yan. Mga kagarden, kain na na po tayo.